O, pade, pade. Pahiram nga muna, pre, ng motor mo, pre. Yung brum brum brum. O, pre, bakit? Pre, saan ka pupunta, pre? Ah, gamitin mo yung motor, pre. Sige, pre, kunin mo sa likod. Yung motor sa likod. Okay, okay, sige, pre. Kunin ko na lang yung motor sa likod, ha. Bibili ako ng sardinas. Okay, sige lang, pre. Kunin mo lang yan sa likod lang. Yung motor, sige. Bilisan mo lang kasi alis ako, eh. O, pre, salamat, pre, sa pagpapahiram ng motor, ha. Nakabili ako ng sardinas. Pre, yung motor mo na, balik ko sa likod. Ay, pre, andali lang, pre, andali lang. May problema tayo, eh. O bakit, pre? Anong problema, pre? May sasabihin ka? Tinawag ko pa ako, eh, bakit? May sasabihin sana ako sa'yo, pre. Pero, pre, huwag mo pre mamasamain, pre, ha. Nanghiram ka ng motor, di ba? Dapat, pre, yung nanghiram ka ng motor, binalik mo naman may gasolina. Yung gagamitin ko, walang gasolina, pre. Limas, limas, limas na limas, eh. Ay, oo nga pala, pre, nakalimutan ko, pre, pakarga ng gasolina. Pasensya na, pre. Nakalimutan ko, pre. Dumaan na pala ako dun sa gasolinahan, pero nakalimutan ko pa rin. Sinadya mo yata, pre. Alam mo, pre, sa susunod, pre, manghiram ka ng motor sa akin, pre. Huwag mo naman sa gym, pre, hindi pagasan, pre. Kasi gagamitin ko rin yun, eh. Ha? Kaya dapat sa susunod na manghiram, papagasan mo. Maliwanag ba? Ah, okay, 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 sige, pre. Sa susunod, pre, na hihiramin ko yung motor mo, pupultangin ko na yan, pre, papagsan ko na, pre. Kanina kasi, pre, nagmamadali ako, pre. Alam mo naman, eh, tanghali na. Oh, pre, oh, pre, naintindihan kita. Naintindihan kita na sa mga bagay-bagay niyan. Pero, pre, dapat, pre, sa susunod, wag na wag mo na ulitin, pre. Kasi kapag may saltik ako, di na kita papairamin ng motor ko. Tandaan na tandaan mo yan, ha? Ha? Oo, pangako Lukban, pangako Lukban. Sa susunod, Lukban, na hiramin ko yung motor mo. Ibabalik ko na yung Lukban na full tank. Tapos, sa susunod, di ko na hiraman yung motor mo kasi ang sungit mo naman, porket walang gasolina. Ganyan ang mga pagsalita. Magkaibigan naman tayo, ah. Parang ayaw mo peramin ng motor mo, ah. Alam mo kasi, pre, hindi naman, pre, sa ayaw kitang peraman ng motor ko, pre. Kaso lang, pre, kapag naghihiram ka kasi, pre, madalas na yun, ah. Araw-araw yata hinihiram yung motor ko, eh. Hindi naman lang pinapakarga ng gasolina, pre. Kaya parang ayaw ko na, ayaw na kitang peramin ng motor ko, eh. Nakadalawang isip ako, eh, ano. Huwag ka naman ganun sa akin, pre. Parang di naman tayo magkaibigan dalawa, oh. Nagtatampo na ako sa'yo, pre. Sige, pre. Ah, parang di tayo magkaibigan na dalawa, eh. Dapat, pre, peramin mo ko. Kasi ikaw lang yung may motor dito, wala nang iba, eh. Lahat ng kapitbahay natin, walang motor, tapos ikaw hindi mo papairamin.
<laughs> Ito naman, ito naman. Okay, sige, boss. Papahiramin kita. Papahiramin kita. Huwag kang mag-alala, papahiramin kita. Ha? Okay, okay. Sige, pre. Thank you, thank you, thank you, pre. Okay, sige, pre. Tanghali na, pre, oh. Wala, gutom na ako. Ha? Sige, pre. Uwi muna ako, ha? Ah, anong oras na ba? Tanghali na ba? Ay, oo nga, tanghali na. Okay, sige, pre. Ingat, pre. Huwag kang mag-alala. Papahiramin kita ng motor ko. Uwi na ako.